Nasa Toronto Raptors na si James WISEMAN pagkatapos na i-trade siya ng Indiana Pacers kanina. Si WISEMAN ay nakapaglaro lamang ng isang laban para sa kanila kung saan ito'y nagkaroon din naman kaagad ng injury. Bilang kapalit, nakatanggap ng top 55 protected second round pick ang Indiana Pacers galing sa Raptors. Ito ho'y makakatulong sa kanila sa kanilang future. Malaking sugal to para sa Toronto Raptors itong kanilang pagkuha para kay James WISEMAN sa kadahilanang hindi naman siya naging healthy. Subalit kung siya'y nandyan naman, siya'y nag-a-average ng 9.1 points and 5.6 rebounds. Yan ang kanyang maibibigay sa kanila. Sa pagkuha nga ng Toronto Raptors sa kanya, kompleto na sa ngayon ang kanilang 15-man lineup. Kahit papano, matutulungan sila ni James WISEMAN sa kanilang center rotation. Tinatrabaho na sa ngayon ng Brooklyn Nets ang pagbabuyout kay Ben Simmons. Bigo ang Nets na may trade itong si Ben Simmons at tapos na nga ang trade deadline. Sa ngayon, sila ay nakafocus naman sa buyout market at marami na rin sa ngayon ang nagpapakita ng interes sa kanya. Galing mismo kay Shams na ang Cavaliers pati ang Clippers ay ang kabilang lamang sa mga ilang team na nagpapakita ng interes sa kanya. Hindi rin isinasantabi na maghahabol din ang Golden State Warriors sa kadahilanang isa lang yung kanilang nakuha sa trade, si Jimmy Butler lang. Posibleng makapagbigay ng rebounding, mga depensa itong si Ben Simmons doon sa loob dahil yun naman ang malaking kahinaan ng Golden State Warriors. Ngayon mag-i-improve yung kanilang depensa dahil kay Jimmy Butler. Pero kung kanilang makakuha rin itong si Ben Simmons, aba mas maganda pa, ano? Ngayon palaisipan to para kay Ben Simmons kung magkano ang kanyang isasauli para sa Brooklyn Nets. Sa ngayon, sa taong ito, siya'y sasahod ng 40 million. Kanilang pag-uusapan pa kung magkano dyan ang kanyang isasauli para matuloy ang buyout sa kanya. Sa kabilang banda, dahil sa apron rules, ito ang pitong team na hindi na po pwedeng papirmahin si Ben Simmons. Ang Celtics, Nuggets, Lakers, Bucks, Minnesota, Knicks, and Suns. Kahit masakit sa mga fans ng Dallas Mavericks ang pagkawala ni Luka, sa ngayon hindi rin dapat ismulin itong kanilang nakuha na si Anthony Davis. Dahil sa pagkakataong ito ay hindi pa nga siya kinakalawang at kitang-kita naman daw yan sa mga laban nila nung ito'y nasa Lakers pa. Ito'y kumakamada ng 40 points plus mga idol, minsan double-double pa nga. Mas lalo pang ang gaganda ang kanilang depensa dahil kay Anthony Davis. At sa kabilang banda, dahil wala na nga rin ho si Luka ay siguradong malaya nang gagalaw itong si Kyrie Irving. Manunumbalik ang kanyang ginagawa nung siya'y nasa Brooklyn Nets pa, nasa Celtics at nasa Cleveland Cavaliers. Sa positibong naratibo, tiyak na magiging delikadong team din itong Dallas Mavericks.